Ayan, natakam ko ba kayo? So dito nagpainit na ako ng pan, naglagay na rin ako ng mantika at una kong igigisa ay yung ating luya at sibuyas. So maglalagay tayo ng luya para matanggal yung lansa ng ating isaw ng baboy. So dito sa ating pagluluto, palalabasin ko lang muna yung aroma nito. At again, dito sa video na to, hindi lahat kumakain nito ha. Kaya kung hindi ka kumakain, skip mo tong video na to. Then, sinundan ko na ng sibuyas. At ngayon ko lang nakita may sumama pang langgam. Ayan, natanggal ko din sa wakas. Minsan mahirap na rin kapag malabo-labo na yung mata. Then, igigisa lang natin to hanggang sa lumabas yung aroma ng ating mga samya na nilagay. Kasi maganda talaga kapag ginigisa. Then, ito yung ating nalaga na o napalambot na ng bahagya na isaw ng baboy. So, ang sikreto talaga dito ay yung maayos sa paglilinis ng isaw ng baboy. So, nagtimpla lang ako ng patis, isang kutsara, tapos 2 teaspoon ng pamintang pino. So, sa isaw mga manay, hindi ko na napakita sa inyo kasi haba ang video natin. Bali dito, kailangan nyo kasi yan baligtarin, tas tanggalin nyo talaga ng dumi sa loob. Mas mainam kung running water. Then, lamasin nyo sa suka, asin, then apog. So, yun po. Para matanggal din yung dulas niya kasi malansa talaga yung isaw ng baboy. Then, pagkatapos nun, saka ninyo ilaga sa may laurel, sibuyas, bawang na mga 45 minutes. Then, saka nyo slice ng ganyan. Then, dito, nilagay na natin. So, bali dito nakita nyo, naglagay ako ulit ng laurel kasi para dagdag aroma. Then, hayaan lang muna natin yan na manuyot. At makalipas ang 15 minutes, so yan. Nakita nyo, no, di ba? Nagmamantika na. Halos masunog na yung isaw na niluluto ko. So, maganda kasi talaga dito sa ganitong luto, ano eh, yung tuyot siya, hindi masabaw. Dahil ganun nga, kailangan talagang, hindi ko alam ah, basta ako gusto ko talaga tuyot yung adobong isaw ko. Hindi ko alam sa iba kung gusto nila ng masabaw. Then, titimplahan ko to ng 3 tablespoon ng oyster sauce at maglalagay muna ako ng 2 tablespoon ng toyo. May ako na lang dadagdagan kapag kulang sa timpla. Tapos, sasangkutsahin ko lang to.
So maganda po talaga kapag sinasangkutsa yung karne o laman loob ng baboy or kung ano man para mas malasa at natatanggal yung lansa. Pagkatapos natin masangkutsa, yan, nabubulol na ako, naglagay ako ng 3 cups ng tubig kasi napalambot ko naman na to kanina. Then, palalambutin pa rin natin. Takpan. At makalipas ang 35 minutes, eto na. So, kung mapapansin nyo, yung tubig na nilagay ko ay naiga na at lumapot na yung kanyang sabaw na nilagay natin. Mag-a-add ako ng mga 1 1/2 tablespoon ng soy sauce. Tapos, isang dakot na <laughs> asukal. So, isang kutsara lang yan mga manay ha. Pero yan po ay optional. Kung ayaw nyo ng may konting tamis, huwag nyo lagyan. Kaso ako naglalagay kasi ako kasi gusto ko may palo ng tamis, anghang, alat. At syempre masarap to kapag merong siling labuyo. Kung ayaw nyo naman na maanghang, huwag nyo lalagyan ng labuyo. Pero sa akin, masarap kapag maanghang eh. Parang lalo ka talagang gaganahan. So naglagay ako dito ng 3 pirasong siling labuyo. So halu-haluin ko lang. Then maglalagay na tayo dito ng suka. So sa huli talaga ako naglalagay ng suka kasi kukunat yan kapag nilagay nyo sa umpisa. Pero bahala kayo kung ano yung tingin nyo mas tama sa paningin nyo, i-go! Then wag nyo nga haluin yan. At makalipas ang ilang minuto, ayan. So meron pa siyang mga sarsa, mapapansin nyo, di ba? Sa iba, okay na yung ganito, na ganitong luto, okay na yan. Pwedeng-pwede nyo nang ihain yan. Pero akin, papaigahin ko pa yan mga manay kasi gusto ko talaga yung naglalangis siya sa sarili niyang mantika. So dito, pagkatapos kong haluin, hayaan lang natin yan. Then pagkalipas ng ilang minuto, eto na mga manay. Eto yung gusto kong ma-achieve sa adobong isaw ng baboy. Yung halos nagmamantika na siya sa sarili niyang taba. Ganyan. Pero yung iba, kung gusto niyo medyo masarsa, ganun yung gawin ninyo. Pero gaya ng like ko sinasabi, mga ganitong klase ng ulam, masarap pampulutan, pambaon, lalo na sa mga gala habang palapit na yung pasukan mga manay. Enjoy natin yung bakasyon para makapag-ulam ng ganitong klaseng luto. At alam ko, hindi nga lahat kumakain nito, kaya naman pasensya na dun sa mga hindi kumakain nito. Dinagdagan ko pa ng siling labuyo kasi gusto ko talaga yung may palo ng anghang, nakukulangan pa ako. Iba talaga kapag meron kang, alam mo yun, half uragon, half mangyan. Kaya naman, the best na ulam to. Alam ko natatakam na kayo dyan, kaya naman eto, may konting kanin tayo na mamaya tayo mag-unli rice. Eto yung ulam na masasabi ko na kahit konti lang, mapaparami ka ng kanin. The best. Lalo na kapag maganda yung pagkakalinis dun sa isaw ng baboy. So, ayun lang mga manay. Alam ko natatakam na kayo dyan na talaga namang ako naman ay nagugutom na rin. Kaya naman sa mga natatakam ngayong oras na to, magluto na kayo. Madali lang to.